Hello, baby. I miss you. Siguro tulog ka na. Kasi sabi mo may appointment ka tomorrow. So, di tayo nag-chat. I stay here lang sa bahay. Madilim ba? Lampshade lang ako eh. Ang lamig. Lakas ng aircon. Ang init kasi sa labas. Papalamig tayo. I miss you. Upload ko to para makita mo. <laughs> Mukha ba akong zombie? Patutulog na tayo. Diyan lang ako sa tabi mo. Okay. Take care always. I miss you.